Good morning po, mga kalaki. Siyempre po, 8 a.m. na po ng May 10, mga kalaki. Narito na ang mga 3-digit lucky numbers na inaabangan ng bawat bansa po, mga kalaki. Ito na po, kung nasaan sulok po kayo ng panig ng mundo. Ang lucky numbers namin pwede po Pilipinas at abroad. 3-digit lucky numbers: Korea 118, Texas 930, China 245, Singapore 739, Hong Kong 876, Dubai 312, Malaysia 647, Taiwan 995, Thailand 382, Philippines 247, India 663, New Zealand 018, Australia 523, Mexico 220, Canada 951, Greece 774, Israel 728, Las Vegas 137, Alaska 026, Saudi 938, Japan 377, Italy 412, Germany 669. Ayan, mga kalaki, kompleto na po ang mga 3-digit lucky numbers. Pwede nyo po yan i-rumble ha, dito sa Pilipinas at sa abroad at national. Pwede nyo po yung i-rumble, mga kalaki, para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. At claim it, mga kalaki, kung hindi ka pa nananalo, tutok ka lang rito. Baka this time sa mga lucky numbers namin mapanalo kita. Good luck.